Hello Survivors! Ang topic natin na ngayon ay top three tips para mawala tagilid ng baluktot na paa. Tatlo lang na exercise na dapat mo i-focus para sa mawala yung tagilid na paa at baluktot din ng daliri ng paa. Unang tip, mag-focus ka sa wall stretch sa baluktot mo na paa at daliri ng paa.
Premium Beat dot com.
Tinituwid niya ito ang pagbaluktot ng paa mo saka yung daliri ng paa mo. Tip number two ay tip two. Ito po ay pampalakas siya ng buong paanan mo para makakatulong sa balance mo at nakakatagtag din sa paglakad mo.
Premium Beat dot com.
Ikatlong tip ay paglakad with arco. Ito ay malaking tulong siya sa paglakas ng buong paa mo at maiwasan ang ika-ika at pagkalagkad ng paa mo.
Premium Beat dot com.
Subscribe to my channel.